first time kong lutuan siya ng uta na bisaya ang sarap-sarap daw ng sabaw ito po ang mga gulay na na-harvest namin kahapon sa garden ng mama ko umuwi kasi kami pero bumalik kami agad fresh na fresh pa talaga ito sa garden ng mama ko ang daming tanim si mama kaya nung umuwi kami nag-harvest na din kami para madala ko dito at maluto ko ng lauoy kasi masarap yung lauoy no ito talaga ang hanap-hanapin no masarap kasi ang ulam sa probinsya ito ang pinaka the best para sa akin kasi Very healthy.